Hello guys! Nasira ang aking hula hoop sa pag-akyat ko sa live ni John Dad Sarsaga. Shout out kay John Dad Sarsaga at sa Team Osnay, sa lahat ng mga team dito sa Facebook na naglaganap. Thank you for shout out sa inyong lahat. Ayan, very supportive sa atin si Papa Lits. Sinayos niya ang ating hula hoop. Ginagamit po kasi natin yan sa pag-akyat sa live, sa mga live at sa aking content. So, ayan. Thank you, Papa Lits, sa pag-ayos mo ng ano, hula hoop na yan. Ayan. Hiniraman lang po yan ng aking ano, sponsor lang yan ni Ate Liz Romero. Pinahiram lang po sa akin, kaya kailangan ayusin natin at ibabalik natin ng maayos. Yan. Inayos ni Papa Lits. Thank you for watching. Salamat sa support sa aking mga vlog. Thank you. Thank you. Ayan, John Dad, saka sasayaw-sayaw, kinding-kinding, nagkandara. Tanggal ang pagkalak. <laughs> Nagtanggalan ang aking hula hoop. Hula hoop pa more. Kimbot-kimbot pa. <laughs> Napahappy naman. So, ayan. Thank you for watching. Ayan, sa pagbabalik ulit ng aking mga content. <laughs>